Welcome sa Palawan Series.
Tayo lang! Underground River.
Tara na't i-explore ang Palawan gamit ang motor.
Ay! Ay, tadla! Putik!
Is found under your seat.
Thank you, bye-bye.
Touchdown, Puerto Princesa. Hanap muna ng kakainan, tapos rerentahan ng motor. Kasi magmomotor tayo. Tara, adventure tayo. Yun, motor rental. K four Jodens, motor rental, Honda Beat. Tapos meron rin sila dito mga sasakyan. Pero ito, itong motor na to, ah, uh, three fifty bigay ni sir.
Sa daking pakpaklawin.
Ah, uh, search lang namin.
Ah, uh, pakpaklawin. Pagtapos noon, kasi yun, long beach yun eh.
Oo.
Pwede naman kayo pagtapos, pwede naman kayo Sabang.
Sabang.
Okay. Within city lang po yan. Dito lang, ditong area lang.
Ah, uh, medyo labas siya ng city pero mahigit lang two hours.
Ah.
Kaya-kaya ng motor. Eh, ah, kahit sa Vicente, uh, Port Barton nga, kaya ng motor eh.
Tara, maghanap muna tayo ng tutuluyan. Hanap muna namin ng tutuluyan. Sheesh! Tayo lang! Ewan namin kung saan kami tutuloy, pero hanap lang.
Um, um, underground, pag Puerto Princesa.
Ah, yan pala, oh, underground.
El Nido and P P S po.
Li- Luli.
Ah, okay.
Ay, yung Luli sa ano to eh, El Nido na to, di ba?
Hindi.
Hindi, diri lang sa
P P S lang po yan.
Honda Bay.
Honda Bay.
Ah, oh, dyan lang yan, di ba?
Mm-mm.
Tapos ayun yung schedule ng ano, van.
Magkano yung ano, tours nyo, te?
Eto po, one nine, pero tagaan ka mo discount since,
Yun!
Ano, per, per day?
ah, mm-mm.
Per day?
Per pax.
Full day tour po kasi yan.
Ah, per pax.
Four bucks. Yun, so ikot muna kami. Dito pala kami nagstay sa Palawanders. Palawanders Inn. Tara't magkape muna! Good coffee. Tara, kape muna bago magantay ng check-in. Kape muna tayo bago magala. Alright, papunta kami ngayon sa World War Two something World War Two veteran. Hello po. May entrance po. Ah, okay. Hello. fifty pesos.
Ang daming motor rental dito. Kasi nila lang yung mga motor nila. Puerto Princesa, Palawan! City of the Living God. Ang provincial capital. May, may dala pa siyang ano. May dala pa siyang life vest. <laughs> Ayos to. Tapos tayo dito. Check muna natin kung saan tayo pupunta. Diretso na lang natin ito. Dire-diretso na to. Pati yung bra inuukay oh. Ito yung ano, cathedral nila. Ah, ito pala yung ano, Plaza Cuartel. Pwede guro, park ta. Pasok muna kami dito sa Plaza Cuartel, ah, historical site nung ano, World War Two. Yan. Ah. Puerto Princesa. Uy, stig yung view dun oh. Coastal. Coastal. Yun. Uy, ito na nga. Yung kanilang boardwalk. Ah, baywalk pala, baywalk. Sige, mga tricycle nila dito. Parang sasakyan. Yun. Pwede pala dito mag-parking. Dito, dito lang. Oh. Dito lang sa unahan bro. Okay. Dito tayo magpa-park. Sa kanilang boardwalk. Ah, baywalk. Alright. Sana all may bebe. Puerto Princesa Baywalk. Yun. Mas maraming kainan dito.
Grabe, sa emotional ha? Nagwala ka talaga sa ano mo ha?
Inabutan pa ng pulang ilaw. Okay lang, dito lang tayo. Ha?
Go na tayo mga tropa. Sarap. Mag. Yun. Maluwag na. Kanina maraming tao dito eh. I love Palawan muna tayo. Sheesh! Tara. Okay lang yan. Mami na yung kagabihan yun.
Morning. Sibat na papuntang Sabang dahil pupunta tayo ngayon sa Underground River.
Ngayon, punta tayo ng Sabang, galing dito sa Puerto Princesa. Anong oras ng biyahe? one hour thirty minutes, seventy-five kilometers. Ngayon, ride out na papunta sa Sabang. seventy-five kilometers ko sabi ni Google Maps. Natin ang oras na oras ba? eight oh three A M. Sabang. Aborlan, Roxas, Poblacion. Tayo. Ayan, airport yan. Tapos, dito. Hazard Guidance. Ayan. Papuntang south. Ito papuntang south ng Palawan. Ito papuntang north. Dito tayo sa north. Wala si tropa. <laughs> Yun. Wow. Sarap. Palawan Heat! Yes! Palawan! Unang kurbada ng Palawan. Tirahin na natin ito. <laughs> Kurbada. Mini ano, mini banking. Banking. Sorry lang sa wind noise, wala tayong mic. Tayo.
Mini curve lang. Ano ang lugar ko? Hindi ko alam. Accident prone area, area daw. Sige, tirahin natin itong accident prone area. <laughs> May drone sa ano, sa taas. Tayo na ano, uh, gagabayan tayo ni Lord sa ating biyahe. Guidance na tayo. Guidance na tayo. Grabe, ang ganda talaga. Kakain muna kami sa karinderya ng almusal. Ano? Adobo. Sabaw.
Ano po ang kuko?
Adobs.
Kakatapos lang mag almusal. Tapos sibat na ulit. Go! Go, yo! Turn left. Ah, turn left. Straight ahead pala dito. Dito. Ay, ma'am. Sorry. Ito na, papunta ng Sabang to. Underground River. Ayan. Layo-layo pa itong biyahe. Dito na tayo tumatambay. Sabang. Pakaraskas. Layo-layo. So, turn right tayo. Sabang. May peacock. Sabang. Pakaraskas. So, turn right ulit tayo. Sabang. Yan na. Siguro mga ano na lang, mga fifteen kilometers na lang papunta na sa may jump off sa Sabang. Galing dito. Medyo malayo-layo rin pala yung papasok. Pero marami nang mga resort. Ano? Ano? Babag! Gaso! Ay, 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 batag. Are. Nagano ka, ay, batag. Ay!
Ay, tudla!
Putik! Hindi! Matras gag.
May pet!
Ay, may lang hindi ang to. <laughs> Nakuhaan mo video talaga talaga. Katarantaduhan. <laughs>
Go!
Oh, yan, ang solid ng view. Limestone Mountains. Kahit saan. Wow.
Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? Nowhere to go, so far from home. Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? So I pray.
Uh, gateway to Underground River. Yun, so nandito na tayo sa Sabang. Yeah. Oh, may massage. Ayos, so saan tayo didiretso nito? Ah, uh, ayun, dun, dun ata. Entrance dito pala, entrance. Wow! Entrance, passenger bus, motorcycle, ten pesos, motorcycle. Tapos, yan, dito na kami sa Sabang. Tapos mag-i-inquire muna kami doon. Dito na ako sa Sabang. Tapos mag-i-inquire na lang ako kung paano yung tour, kung magkano, ganun. Sa information nila. Nakabayad na ako ng ano, ng lahat-lahat ng fees dito. Sa information nila, environmental fees, tsaka yung tour sa Underground River. Tapos ngayon, proceed na dito sa sa dispatching area para sa bangka. Kung magdi-D I Y pala kayo, yung babayaran nyo sa dito is around seven fifty. Tapos yung bangka, uh, join, kasi joiner shared, uh, one eighty-eight lang per pax yung binayaran. So siguro around mga less than one thousand lahat. Kaya yun, pag D I Y.
Got lost tonight under the stars up in the sky.
Tara, nakapasakay namin ng bangka papunta dun sa ano, Underground River. Kailangan magbangka papunta dun.
Directions hard to find under the stars up in the sky.
Sir, pasuot na lang po tayo ng life jacket, ma'am.
I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky.
Underground River, a natural world heritage site. Dito na tayo, sasakay na tayo ng ano daw eh, Desagwan. Dito sa loob ng cave. Anong magandang kulay? Orange. Sige, orange. Yo. <laughs> We're currently here at um, Underground River and we're gonna do this tour with my friend here and with my other friends over there. Sheesh! <laughs> Ano po to?
Audio device po, yan na po yung mag-explain ng tour sa loob.
Ah, English, English po.
Wala na po kayong pipindutin, automatic po yan.
Ayan, may audio device na binigay sa amin para walang salita-salita sa loob ng <laughs> Ito na yung sasakyan namin. Ano bang kapapasok doon? Larga na.
Bye po, enjoy. Ingat kayo. Thank you. I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I. I, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky.
Picture daw sabi ni Kuya. Kakatapos ng yung ano, tour sa loob. Yun, kakatapos lang kumain. Tapos, gala-gala na. Ipapagas muna kami. Kasi walang, halos walang gas station along the way. Papunta dito.